The accomplishment of an aim or a purpose. Ito ang textbook definition ng salitang success. Pero sa totoong buhay, hindi madaling ipaliwanag kung ano nga ba ang kahulugan ng success. Bawat isa ay may kanya-kanyang sukatan upang matawag na success ang isang bagay o ang isang tao. Eh sa buhay negosyo kaya? Tara, samahan niyo akong kamustahin ang aming client from Bataan na miyembro na ng Bizwater Family since 2021.
Paano ko po ba nakilala ang Bizwater at naging machine provider ko? Ito ang kwentong Bizwater. Bago po ako nagpatayo ng isang water refilling station, ako po ay isang OFW. Nagtatrabaho po ako sa iba't ibang panig ng Asia, katulad ng Cambodia, Thailand, Malaysia, Indonesia, maging sa Middle East, nakapagtrabaho rin ako sa Saudi Arabia. So bilang isang electrical engineer, yun ang aking trabaho bago ko makilala si Bizwater. Ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay napakalaking advantage kasi pag nagtrabaho ka sa ibang bansa, kasi world class ka dapat eh. Kumbaga, Pilipino tayo, magtatrabaho tayo sa banyagang bansa. Dapat well-equipped ka sa knowledge din. Tapos yung mga experience doon dahil malalaking kumpanya, multinational company, siyempre malaki din yung expectation sa'yo ng kumpanya, which is the natututunan mo yung technology sa bawat bansang napupuntahan mo. Nung una kasi, matagal na rin akong gusto magplano mag-business. Yung nasa abroad pa ako, nasa overseas pa ako, sabi ko kailan kaya ako makakapagpahinga at makapagsimula ng negosyo. Which is, sabi ko, imposible naman na masimulan ko na nasa malayong lugar ako. Mahirap i-monitor pagka ganun. Tapos nung mangyari na matapos yung contract namin, galing ako ng Cambodia, natapos yung power plant na ginagawa namin, ang sabi sa akin, we have next project after 3 to 4 months, ganon. So, umuwi na ako. Kasi inintay ko yung project na yun. Tapos pumutok naman yung pandemic, yung COVID-19, which is akala natin noon is sandali lang, diba? Tapos sabi ko, okay lang, sige, antay-antay muna ako. Kasi dumating na yung contract ko noon, which is hindi naman ako makaalis kasi wala nang plane, flight, kahit saan wala. So sabi ko, sige, antay ako, may budget ako kahit 1 year, 1 year and a half, na wala akong trabaho, yung mga expenses ko dito, tsaka lahat ng bayarin ko, kaya kong i-cover in 1.5 year, ganon. So ayun, naisip ko na magnegosyo, nagtayo ako ng gulayan. <laughs> Di ba? Naging magugulay ako, tinda. Pero hindi rin nag-success eh, kasi nga sa pwesto ka, no? Pagka sinabing, oh, bawal muna magtinda ngayon, tapos wala na naman. Ayun, tapos nag-computer din ako, yung Parang computer business, anong ganun. Tapos ganun din, walang nangyari, ano lang din, laging on, off, on, off, hanggang sa wala na. Eh, talo, kasi nangungupahan ako noon eh. Tapos yun, siyempre, hindi naman kalaki yung natalo kong pera sa ganun. Eh, inisip ko na, sige, subok pa ako ng isa pa. Sabi ko, dalawang beses na ako natalo, isa pa, sabi ko, hindi pa ako nadadala. Tapos, yun, nung mga panahon na yun, nakita ko yung tubigan nga kasi is essential, di ba? Lahat ng tao kailangan nila yung tubig. Kaya pinapayagan silang pumunta sa barabarangay, mag-deliver, mag-pick up ng galon, mag-deliver. Tsaka yung mga essentials, kaya kagaya ng mga pagkain. Tapos, yung naisip ko, sabi ko, maganda yata yung water refilling station kasi kahit na pandemic, kikita siya, di ba? So, nag-start akong pag-aralan ang water station refilling business. So, ano naman tayo ngayon, madali naman pag-aralan kasi, di ba, nandyan na si YouTube, nandyan na si Google. So, madaling makakuha ng mga information base doon, di ba? Tapos, nag-research ako, marami akong nakita mga machine provider. Nandyan na si ganito, nandyan na si ganyan. Nakita ko yung mga machines nila. Minsan, na-interview din nila ako. May mga kadil din ako noon. Pero hindi naman kagad ako nag-decide. May mga sikat na installer nung mga panahon na yon, di ba? Medyo may time na nga parang gusto ko na nga rin sa kanila noon eh. Pero sabi ko, sige, isa pa, mag-research muna ako. Tapos, tanong-tanong uli. Tapos hanggang sa makita ko dun sa page ng Facebook, siguro meron kayong, ang Bizwater siguro that time, baka merong Facebook ads siguro na binabayaran. Kaya lumilitaw sa ano yun eh.
Yes, sir.
Sa ano, sa anak ko nakikita rin. Sabi, ah, maganda yung Bizwater, tingnan mo nga yun. Tapos, tiningnan ko. Tapos nakita ko, tapos may mga tutorial video, pinag-aralan ko yung mga tinuturo doon. Tapos, doon ko nakita yung pagkakaiba nung machine ni Bizwater compared doon sa machine ng mga malalaking kumpanya na rin, no? Bago kayo, di ba? Tapos, ang una kong nakita doon yung ito, control panel. Sabi ko, kakaiba ang control panel niya. Meron siyang sariling monitoring system. Tapos, nakita ko yung kulay niya. Bakit yan yung kulay green? Naiiba sa iba, kulay blue. Tapos yung mga pipes niya, di ba? Mga PPR, di ba? Parang tingin ko nga world class siya eh, <laughs> di ba? Kasi ako, meron kasi ako mga selection ng ano eh. Nagtrabaho nga ako sa isang electrical, hindi din sabi, construction company. Familiar ako sa mga equipment. May mga water treatment system kami, may mga desalination kami. Maraming equipment ng isang power plant. Tapos pag nakita ko yung kay Bizwater, pati yung workmanship niya, pati yung mga access ng maintenance niya, lahat kinonsider niya eh. Hindi yung magpapalit ka ng filter, yuyuko ka kung saan-saan ka, ano, tapos wala kang space. Magpapalit ka ng motor, wala kang access. So lahat yon Ano, engineer talaga siya. Parang isang engineer ang gumawa nito, yun ang nakita ko sa kanya. Hindi basta ginawa lang. Sinonsider pa rin niya yung maintenance access pag magre-repair ka, may problema, hindi ka mahirapan. Ganon kaganda si Bizwater. Oo. Kaya nga ako, marami ring nagtatanong sa akin. Sabi nila, "Sir, saan nyo ba kinuha yung makina nyo?" Diba? Tinatanong nila, sabi ko kay Bizwater. Kasi nagkaroon kami ng asosasyon nga dito, tapos nagkakilala kami mga magtutubig, di ba? Nung una, hindi kami nagpapansinan yan, puro snaban yan eh. Kumbaga, kompetensya, di ba? So yun, naisipan namin magtayo ng asosasyon hanggang sa maging magkakaibigan kami, magkakapatid kami. Nagkaroon ng harmony sa mga tubigan dito. Di ba? Masarap yun eh, may harmony kayo eh. Tapos tutulungan kayo pag anong problema. Sa kanila na-discover na kakaiba yung machine ko. "Sir, ba't ganito yung machine nyo? Bakit ang daming ganito, ang daming ganyan?" Nakikita nila. "Ano ba yung nasa loob niya?" Pinakita ko, nagulat siya. "Ano yan? Bakit?" <laughs> Ngayon lang sila nakakita ng mga contactors, mga protection relay, ganyan, nandyan. Tapos, yun, kinwento ko na nga si Bizwater. Hanggang meron akong isang classmate, si Engineer Glady Lasyon sa Alas Asin. Sabi niya, "Mate," sabi niya, "saan ka ba kumuha ng machine mo?" Sabi niya. Kasi balak ko magtayo ng water station. So, ang bilis na sagot ko kay Bizwater. "Maganda yan. Kung gusto mo kumuha, huwag ka na mag-isip ng iba pa kay Bizwater," sabi ko sa kanya. So, como, ano ako kasi, alam niya na nagtrabaho din ako sa power plant, tas medyo may alam ako sa mga ganyan. So, naniwala na siya agad sa akin. Kaya yun, umorder siya kay <laughs> Sir Bench. Tapos may hesitation pa nga siya noon, no, na mas mura kay ganun daw, mas mura sa may mga comparison siya. Pero at the end of the day, nag-decide pa rin siya na kay Bizwater kumuha. Kasi ang dami niya tanong sa akin eh. Sinasagot ko yung mga tanong. Gusto niya pa nga puntahan dito sa shop ko to para gusto niya makita. Pero ang gawa, pinaliwanag ko lang yung operation, hindi lang operation, yung maintenance, pati yung nasabi nila anong tawag dito, yung after sale service yon. Yun, dun siya na-convince. Oh. Hindi naman ako mahiya magsabi na sabihin ko sa kanila na okay ito eh, kasi testing ko na eh. Di ba? Masaya ako kasi unang-una, yung commitment ni Sir Bench ng Bizwater na i-deliver nila yung machine sa ganitong date, nangyari. So, commitment yun eh. Kung sinabi mo sa client mo na ganito, di-deliver mo, walang excuse, talagang gagawin talaga yung commitment date na deliver siya on time, di ba? Okay yung ano, happy ako nung makita ko yung machine, tapos nung ini-install na dito, hanggang sa i-commission na nila, di ba? Tinuruan nila ako ng operation. Siyempre, for the first 3 months, hindi naman kaagad kasi siyempre ang negosyo, kahit anong negosyo yan, talagang meron siyang period ng ano yan, eh, di ba? Na mahina pa, di ba? Kahit siguro si Coca-Cola, <laughs> kahit si KFC, kahit si McDonald's, ng mga nag-uumpisa yan, siguro ganun din eh.
Siyempre, yun sa first 3 months, una mong mga naging customer, siyempre, kakilala. Tapos yung mga pinsan, kapatid, kamag-anak, <laughs> nanay, tatay, asawa ni insan, yun ang mga naging customer sa una, siyempre. Tapos, ginawa ko, para rin ma-promote ko yung may bagong tubigan dito, nagpamigay ako ng free taste, kumbaga lagay mo sa bottle, tapos lagay mo ng tubig, ipamigay mo. Sasabihin mo lang, may bago kaming water refilling station, ipapatry lang po namin itong product namin sa inyo. Tapos yun, siyempre, invest ka rin ng money doon, di ba? Libre lahat yun eh. Pero may mga bumalik naman, may mga tumawag yon. Tapos sabi nila, masarap daw yung tubig, manamis-namis. Tapos lasang buko, may nagsasabing lasang buko pa, ganun. Wow, parang ano to, parang sabaw ng buko, sarap pa, <laughs> ganun. Di ba? Tapos sabi ko, okay, positive yung feedback. So yun. Siyempre, first 3 months, hindi pa ganun. Pero may target ako. Kasi talaga anticipated ko yun eh. First 3 months, 6 months, 9 months, 1 month, meron akong graph kung target ko. Ang target ko dito, ang sales ko, halimbawa, first 3 months ko, 20 to 30 lang ako or 40. Tapos another, after 6 months, dapat ang ano natin, nasa 8, nasa 70 na tayo. Tapos pagdating ng 1 year, dapat nandun na tayo. So yung sales target ko, baga, yun yung gusto kong masunod. Siyempre, di ba ganun yun? Meron kang actual at saka plan. Yun yung plano mo eh. Ano ba yung actual mo? Meron akong measurement. Mine-measure ko kung yung progress ko. So, gumawa ako ng plano for 1 year muna nun. Tapos, so far naman, nasunod yung mga plan na yun. Kasi pag behind the schedule ako, sabi ko, bakit ganun? Matatapos na yung 6 months ko, hindi pa natin naabot yung sales. Kung ganun. Ano bang gagawin ko? Sige, mag-market tayo. Even na wala na ako dito kasi nag-operate to 3 months na nandito lang ako, pinasa ko sa anak ko. Eh, siyempre, diniscuss ko rin sa kanila, pati sa mga tauhan namin, na malinaw yung gusto ko. Malinaw yung gusto ko mangyari. Ganun. Para hindi lang kami yung may target, yung mga tao din namin, alam nila na may tinatarget tayo. Ganun ang ano namin, ang kwento, ang binibigay ko sa kanilang information. Ganun. Pinapakita pa namin sa kanila kung ano yung kinikita. Pinapakita pa namin sa kanila kung ano lang yung sa amin. Alam nila yung cost. Pinakita ko sa kanila, ito yung mga expenses, tao. Tapos ito yung expenses sa mga selyo, sa mga ano, consumables, ito yung expenses sa gasolina, lahat. Tapos i-minus mo kako itong dumao, o negative pa ako. Alam nila, nakikita nila, ay oo nga sir, ano, ganun. Tulong-tulong tayo ha, ganun, ganun. Transparency din sa dapat alam din nila kasi para naintindihan. Hindi kasi minsan yung iba kasi nagtatrabaho, inisip niya, ang laki-laki na kinikita ni sir, eh, 3,000, 4,000 huwag mapasok araw-araw sa kanya. Pero hindi nila alam yun, di ba? Pero kung pinakita mo <laughs> sa kanila kahit paano, no?
Breakdown, yes.
Oh, ay, oo nga, no. Tapos, siyempre, tutulong sila, di ba? Bilang electrical engineer, Ano eh, technical kasi, more on technical ako eh. Kumbaga, alam ko mula sa simula, paano bumuo ng isang makina eh. Alam ko yung concept, kumbaga ano, kasi electrical din to, partly electrical, partly mechanical. Electrical in the sense nandyan yung mga magnetic contactors, push button, wirings. Partly mechanical <clears throat> kasi meron ka mga motor, mechanical yan, umiikot, di ba? So, yung experience ko siguro sa pagiging electrical engineer kasi halos ano na eh, nasa 25 years na rin ako na ganyan yung field ko eh, di ba? So, everyday mo na nakikita yan, everyday mo na na-encounter. Tapos, ano rin kasi ako, para bang iniisip ko yung makalikha ako ng isang equipment na ako yung gagawa. Pero hindi ko pa alam kung ano yun ha. Yung ibig sabihin, magki-create ako ng isang bagay na base doon sa mga ano ko ba, mga alam ko. Yan, ganun ang ano ko. Tapos, yun, madali kong ma-interpret kasi unang-una, similar lang siya eh. Halos parehas yung mga controls niya. Pagka nag-low pressure, hindi ka na manghuhula kung sino yung nag-low pressure. Dito pa lang sinasabi niya kung sino nag-low pressure. Meron siya reporting.
Indicators.
Nag-lower yung product tank mo, nag-ano siya, may mga indicator dito. Hindi ka manghuhula. Hindi ka tulad ng iba na pag nasira, ay alin ba dito? Hindi mo alam kung ano. Diba? At least pag sinabi niya dito pa lang sa control panel mo, low pressure, sasabihin niya kung alin dyan eh. Tapos alam mo na, mapipinpoint mo, ay ito pala yung nag-low pressure. Ay, nakita ko, ay kailangan ko pala i-reset ito, di ba?
Yes.
Tapos, bakit nag-low pressure? Siyempre, si Bizwater naman, hindi naman magbibigay sa'yo ng makina na hindi kanya tuturuan ng mga troubleshooting kung anong, pag nag-low pressure to, anong nangyari. Dinem pa nga nila yan eh. Sir, ganito yan. Pagka nagkaroon ng problema, hindi humigop yung raw water pump kasi naubusan ka. Sabi niya, dalawa ang protection niyan. Yung isa, meron siyang low level switch. Di ba? Pag low na siya, magtitrip. Pero kung pumalya yung low level switch mo, nasira, may pangalawa kang protection. Ito, yung APC, Automatic Pump Control. So, ibig sabihin, hindi niya mamimiss yung problema. Kasi pagka halimbawa wala kasing protection, wala kang low level switch, wala ka rin ng APC, ang mangyayari, andar ng andar yung makina mo, walang hinihigop. Masama yon sa makina, tapos masisira yan, masusunog yung motor mo. Tapos wala kang protection dito, wala kang overload relay, patay na yung motor mo. Di ba? Ang mahal-mahal niyan, 5,000, 6,000 ang halaga niyan. Ito, 25,000. Di ba? Kung wala kang mga protection na ganyan, wala. Yun ang hindi naintindihan ng ibang bibili lang. Nakukuha lang sila sa maganda. Ay, ang ganda naman, ganyan. Tapos, hindi nila alam yung mga yan. Mga protection lahat yan na importante sa makina. Eh, di ba, sabi ko nga, kung ikaw ay nagsisimula pa lang sa ganitong negosyo, di ba?
Ano eh, meron kang tatlong bagay na i-consider dyan eh, di ba? Unang-una, yung machine, di ba? Yung workmanship ng machine, yung quality ng machine, ayos ba, di ba? Unang-una may i-consider yan eh. Pangalawa, yung proven na ba yan? Di ba? Proven na ba yan? Sino na ba yung mga naging customer niya? Sino-sino na sila? Ganyan. Pangatlo, siyempre, kung yan ay isang legit na provider ng machine, ano ba yan? Registered ba yan? Meron ba silang company profile? Pwede ba silang i-check na meron silang business permit, nag-ooperate pa sila ng legal, ganyan. Doon mo malalaman na genuine yung company, di ba? Hindi yung kukuha ka ng provider, nakita mo lang mura, tapos hindi ka naman nag-background check kung sino sila. Number one yun, ang Bizwater may ganun. Tapos yung pangatlo, yung okay, satisfied ka, maganda yung makina, may company profile, marami rin na-install. Siyempre yung feedback ng mga customer nila. Di ba maraming feedback yan kasi sa Facebook, marami ng mga group chat dyan eh. Di ba? Makikita mo yung mga feedback ng mga sari-sari ano. Yung feedback, number one feedback kasi dyan yung customer support, after sales support, di ba? Ang Bizwater kasi, ano eh, kumbaga, hindi lang sa <clears throat> nag-offer na makina sa'yo, binentahan ka, after binentahan ka, sinuport ka ng konti, pagkatapos nun, bye-bye na. Marami ng dahilan, sabihin, malayo eh, kesyo ganito eh. Si Bizwater, sa experience ko, pagdating sa after sales service nila, okay na okay talaga. Kasi mabilis din sila mag-response. Tsaka nagkaroon ng sistema kasi, nagkaroon kayo ng iba't ibang grupo kung sino sasagot eh. Pagka sa mga troubleshooting, may isang group chat doon na customer service. Pagdating sa sales, meron. Pagdating sa, ano eh, meron siya mga, kung saan ka pupunta, alam mo kung saan ka pupunta. Yung number one, yung after sales talaga. Kailangan doon ka rin tumingin. Huwag yung sikat to, okay to, kilala, kilala to, ganyan. Tapos pagdating ng after sales, yun, wala na. Oh, maraming ganyan yung ano, bumabagsak sila sa ano, sa after sales. Oh. Kaya siguro si Sir Vince nag-invest ng money sa after sales din. Ang pwede kong i-advise sa kanila kung plano nilang mag-put up ng water refilling station, unang-una siyempre, pag-aralan nila. Wag muna silang basta-basta papasok sa isang bagay na hindi pinag-aaralan. Diba? Pag-aralan mo yung market, tapos tingnan mo kung dun sa area nyo ba, kung ilan na yung water station, mag-survey ka. Huwag yung agad-agad na magdedesisyon ka. Diba? Although, Masasabi ko talaga yung water maganda kasi bakit kamo? Everyday na kinukonsumo yan eh. Walang napapanis dyan eh. Ang raw water mo, available na dito sa tabi mo. Manggagaling sa water district o kaya kung may deep well ka, andyan lang yan eh. Hindi katulad ng produkto na iba na magre-restaurant ka, bibili ka ng gulay, tataptapin. Kumbaga, napakabilis nung ano, yung proseso. Kuha ka ng tubig kay water district or dyan. Pagkatapos, puproduce mo siya, bibigay mo na. So dapat sa ano nga, pag-aralan muna isang negosyo papasukin. Peace, halimbawa, water station, mag-survey din, tapos magtanong-tanong, tapos mag-research, gumawa ng mga background check, tapos anuhin yung siguraduhin yung provider nila para hindi sila mapariwara. <laughs> Ang ano kasi sa akin ng success, ano yan eh. Kumbaga may process kasi yan eh, di ba? May process. Meron kang milestone, kumbaga meron kang goal. No, meron kang yung goal na pang 3 months lang, meron kang goal na pang 1 year, meron kang goal na pang 5 years. So, dapat, ano lang yung matuto ka rin mag-measure nung goal mo. Kumbaga, hangga't maaari, may notebook ka, isulat mo, gawin mo sa papel mo kung ano yung goal mo. Tapos, isa-isa mo dapat na tinitingnan yung notebook mo kung ano sinulat mo, 1 year goal, 3 year goal, 5 year goal, at saka 10 year. Dapat lahat yon tinatrack mo kung nasunod ba yung sinulat ko, ganun. Kasi hindi pwedeng samahin lang yung goal eh. Masyado mababaw yun eh. Yun, success sa akin, every milestone na ano mo, na-achieve mo, goal na sa akin yun eh. Kahit 3 months goal lang eh. Let's say sabi ko, in 3 months dapat kumikita ako ng ganito. Dapat ang kita ko is, dapat 3,000 na yung pumapasok na pera sa akin in 3 months. Dapat i-achieve mo yun. Tapos pagdating ng 5 years, dapat ang pera ko dapat 10,000 na yung pumapasok. Tapos i-achieve mo yun. Goal na rin yun. Pag success na para sa akin yun eh. Little step, success na yun.
Pag nare-reach natin yung
Diba? Oo, kailangan clear. Hindi pwedeng sabihin na, ay, gusto ko maging mayaman. Mababaw yun. Dapat clear. Gusto kong kumita ng 100,000 a month. Ganon. Clear yun kasi may figure eh. 100,000 eh. I-achieve mo yun. Hindi pwede yung, ay, gusto ko yumaman, dumami pera ko, mababaw masyado. So sa akin, yung success, yung pag-abot ng mga goal na, yung mga goals mo, simula, di ba, gusto ko makatapos ng pag-aaral, goal na yun eh, na-achieve mo na yun. O gusto ko magkaroon ng ganitong bahay, goal na yun, na-achieve mo. Gusto ko mapatapos yun. Yun yung mga goal. Muli, ako po si Engineer Jonnet Dizon Maglalang, may-ari po ng Aqua Purewell Water Refilling Station at nagsasabing umasenso sa pagiging isang BizWater family.